Puruan mo, pumuro ka.
Yun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, ayan, may dala-dala tayong kuryente.
Yun.
Pakita natin yung pinakamalakas. Dito pare, pakita mo ako, yung kasama ko. Yan.
Uy. <laughs> Uy. <laughs>
Ayan, ito po yung mga nahuli ni Parang Dennis.
Yan, panoorin niyo po sa vlog.
Panoorin niyo po sa vlog niya. Ang dami na po, oh. May pang mukbang na kami.
Pwede na pangmukbang.
Di man ako makahuli nito.
Meron na.
Sigurado na yung pangulam namin.
<laughs> Ayun.
Tara, pre.
Sige.
Punta tayo dito.
Start po.
Start po natin. Galing sa Parang Dennis dito, kaso tingnan pa namin kung baka meron. Yung pare!
Yun, tilapia. Dito.
Baka wala pa.
<laughs> Swerte na sana, first cuts.
Oo nga no, ang ganda sana nung umpisa.
<laughs> First cut sana. Yun. Eh. Ano mo nakita?
Na.
Sige.
Wala. Dito tayo. Wala yata dito pre.
Pakuha ko na yata lahat.
Wala.
<laughs>
Ganda ng video ni Montero, oh. Ah.
Kaya kami may la.
Alila po.
Pero mga bula.
Alila po. Pendam ko pa ang barako nga kay. Ba pare. Wala. Wala pare.
Doon tayo. Hindi, yan lang. Machachamba mo rin yan.
May namumula. Wala pa. Hindi sila nagpaparamdam.
Hindi mo abot yan. Maliit.
Baliktad. Oh.
Yun.
Oh.
Tayo banda. Ano yun?
Diyan. Papakain ng isda si Kantar, ha?
Uy!
Uy, yun! Tilapia na naman yun. <laughs> Yun, dito! <laughs> Hindi, champon.
Wala na naman.
Yun!
Ang bilis ng tilapia.
<laughs>
Tara, tayo banda.
Talagang po tayo. Kahit na anong mahuli. Pero yung maliliit, ano yun naman namin. Papakawalan po namin.
Uy! Ito pre, mauna ka dapat.
Dito na yata yun, pati na yata yun.
Ang ganda yung lulutang. Yun oh. Ay, mali siya oh. Pakita pre. Tignan mo. Oh, mali siya.
Ano po, nahuli ni Kabida. Maliit, pakapakawalan po namin.
Doon banda. Ayan.
Yan. Yun.
Wala. Ba? Hindi yata makakahuli si Kabida. <laughs> Hindi yata makakahuli si Kabida.
Kakahuli yan. Meron yan.
Ayun.
<laughs> Saan?
Lakas yung agos.
Lakas niya. Kailangan mapuruan mo.
Ang lakas yung agos.
Eh, may bulaya.
Ha?
Ayan, dyan. Ayan o. Ayan, sa gilid. Yan.
Dito.
Ayan, kaya bubula. Ayan eh. Yan, yan.
Wala. Tignan mo. Ikaw. Master mo yung pangangapa.
Dito yan, oh.
Video mo yan yan.
Ay, lalim pala pare.
Ha?
Lalim.
Lalim.
Ah.
Wala kayo. Parang wala-wala na dito ah. Ah, malakas yung agos. Kung meron.
Yun.
Ayun! Ito pre! Oh, huli! Huli!
Huli po, huli po, huli po.
<laughs> Oh, huli. <laughs>
Strike mo lang, huwag mo tanggalin yung stick mo, pre. Basta huwag mo nang...
Ito sa kalsada lang meron eh.
Yun, baka yung tilapia.
Baka nandito pa yung tilapia.
Yun oh. Hey, hey.
Ano yun, tilapia?
Dalag. Hey, hey, pre ito.
Oh, video mo.
Hindi, nagulat ako. Tama na.
Ah.
Nagulat ako eh.
<laughs>
Biglang lumabas oh, dalawa pa. Palawang huli ni Kabida. Yan, ng kuryente po.
Ah. Tama. Lumabas ulit na.
Huwag mo lang madaliin yung pagtanggal ng stick mo.
Uy!
Yun o, yun o, yun o.
Pre, pre.
Sige, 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 huli na yan, huli na yan.
Pre. Huli na. Oh, huli na yung tilapia.
Huli na po, huli na po.
Huli na yung tilapia.
Huli to. Ang galing-galing ni Kabida.
<laughs>
Galing, galing, galing. <laughs>
Kachamba lang ah.
Ya, tilapia po. Pangatlo.
Ano?
Yun. Swerte ah. Huwag mo lang tanggalan kagad yung stick. Pabayaan mo lang. Yun o.
Ba?
Yun na. Yun. Lumabas na.
Dami din isda maliliit.
Maliliit. Yan po, hindi po nawawala ng isda to. Dalag, tilapia, gurami. Yan, meron po dyan.
Kachamba.
Chamba, nahuli din yan. Ay! Yan, huwag mo lang tanggalin yung stick mo. Hanapin mo lang yung lumulutang.
Ang galing.
<laughs>
Tignan nyo, kahit minsan makakahuli ka pa rin. Kahit papaano.
Kabilaan, maganda yan. Makakahuli ka dyan. <laughs> Sa kabila po si Kabila.
In-order ko dito eh. Baka nandito yung mga dalag.
Uy!
Wala ko lang dito.
<laughs> Meron?
Meron. Tumalon.
Dahan-dahan ka dyan, malalim yan.
Tumalon sila.
<laughs> Mabilis yung mga dalag, tumatalon sila eh. Puntahan po natin. Na masipag magtimbre-timbre to dahil bago pa lang. Magpapakain po ng isda. Ano, meron? Sandali. Meron? Galing po oh. Meron po daw. Ang tama na niyan.
Pagkikuha mo lang pre.
Saan?
Kamay mo lang.
Saan?
Dito.
Saan dito? Ayun, gumagalaw. Nakita ko na.
Ayaw mamatay pre.
Ay, igat!
Oo nga, igat. Sige. Kainin mo lang. Malaki-laki.
Ay, igat po. Ari, ari, ari. Ubuin na yata. Ay, ay, igat po.
Huli siya. Di ba?
Galing po ni Kabida. Oh. Igat, nakaigat po siya.
Dali ng igat.
Lagay po natin. Okay. Yeah.
Dali pa ng igat, pre.
Igat. O, dahan-dahan ka dyan. Malulumusok ka dyan.
Hindi mo alam pare, adventurist ako kahit ano, tulog ko.
<laughs>
Kaya-kaya natin yung mga ganun. Yo.
Nakasosok mo kasi ng mo.
Oh,
Yun oh, banda ron. Yan dyan. Yun oh.
wala.
Maiksi yung pagtimbre. Yung nakaka-exciting mahuli. Oh.
Tulad yan, nahuli natin yan. Hindi na tayo nakakaya. Apat na. Oh!
Yan, dalaga eh. Wala dito. Ay. Ay, bitaw, bitaw. Oh, maliit po. Papakawalan po namin.
Maliit pa.
Maliit na dalag. Dali lang pala, kunin ko lang itong ano. Oo. Adventure ni Kabida. Ayan po yung mga huli namin, no? Marami-rami na rin. Ayan po. Ang ulam. Aray, aray, likot mo. Ay. Aray, nakawala. Yun. Pakawalan po natin yung dalag na maliit. Yun. Ito na po.
Ano? Okay na.
Nakahuli ka naman ng marami.
<laughs> Baka madagdagan pa to. Layo-layo pa natin sa motor natin. Ganda po ng pato. Wala. Siya yung malaki kanina dyan, no?
Oh,
Di natin napuruhan.
siyempre! Ay, maliit lang.
Hit.
Maliit, maliit. Maliit siya.
Oh, wala. Oh, kuha mo na yung bibi. Ay, may pato po. <laughs>
Baka hindi.
Doon, doon, doon.
Baka may nagabang sa yung dalag. Yung iba, no, dalag yung pinang ganyan, pato.
Ano po?
Ba? Ayan.
Eh, pre, sa isda yan, pre. Todo, todo. Kitang burak. Wala na yung mag-semento yun. Yung baba. Malalim? May una lang. Puruan mo, pumuro ka.
Wala ka taman ikwa? Wala man lang uli.
<laughs> Dami nun.
Ang dami nun.
Kita-kita sa video eh.
Wala akong nahuli, no?
<laughs> Wala, may ilog talaga tilapia.
Tara.
<laughs> Dali ko ito lang eh. Nag-adya pa, nag-ready pa naman ako. Yan okay, no? Rayo may isting mo, okay na. Patacho rin naman.
Tayo natin ito. Baba mo muna yun, pre. Baka marami.
Dali.
Yun, no? Ang dami, oh. Ang dami, walang lumaba. Na, ay.
Meron maliit.
Maliliit sila. Tara. Tara po, mga kabida. Tayo uwi na kasi okay naman po yung mga nahuli namin.
Yun.
Tingnan nyo.
May pangulam ng saktong pangulam.
May panluto na kami.
Napaluto.
Mga igat,
Oo, ayan po.
tilapia, tawag nito, karpa, halo-halo pa rin.
Dalag.
No, dalag.
Dalag.
Tara.
Dalag. Tara, tara po. Let's go.
Samahan niyo po kami magluto.
Ayun, magluluto po kami. Tingnan nyo na po yung tamang nangunguryente lang, oh. <laughs> Parang kuryente. Laki, laki, laki! Nawala.
Wala pa.
<laughs> Eh, takbo! Takbo kami na, katakbo! Laki niyan!
<laughs> So ayan mga kabida, bali nagpapainit na po ako ng mantika. Ipipirito po namin 3 piraso. Itong karpa, tapos yung tilapia.
May talbos po kami ng kamote. Ganda po. Ayun.
Pirito na lang, simple na lang ang luto namin.
Simple.
Yan o. Tapos yung iba, papabuhay pa para may lulutuin. Tapos may talbos dito.
Yun o.
Okay na mga kabida.
Talbos. Okay na.
Okay na, may pirito na natin.
Mainit na. Yo!
Ay, nagwawala.
Ang piniritong may kaluskos na karpa.
Pwede pala tatlo.
Oo.
Ayan. Yun. Pipirito din natin yung talbos. Oh.
Oo.
Ayan, mamaya yung talbos naman yung pipirito natin. Jackpot si Carlos dito sa karpa.
<laughs> Karpa.
Sa tiyempuan niya.
Tempo.
Ayan, pakita mo. Anong masarap na sausawan dito? Toyo lang. O suka. Suka, no?
Suka.
Kasi meron tayong talbos. Yun, oh.
Yan, baliktarin na po natin. At baka sumobra naman. Ayun, oh. Ano, lakas po ng apoy natin. 5. Mainit-init pa. Karpa.
Ayan mga kabida, luto na po ito. Yung karpa, oh.
Yun, oh.
Yan. At saka itong tilapia, i-yaw na natin para may pirito din natin yung...
Oh. Crispy crispy.
Ay, tingnan nyo po, wala tayong internet kasi sobrang init po.
<laughs> Wala pong hangin, ano, hangin. Yun, oh.
Ito naman yung ipipirito natin itong talbos.
Talbos.
Ang ganda, no?
Ah, ganda.
Sarap niyan.
May sasama tayo dito, suka na may bagoong.
Yun.
So, ito pre.
Ay, sarap niyan.
Suka na may bagoong.
Sili.
Tapos lagyan natin ng sili. Meron na rin tayong kanin dito.
Mga kawadami naman po yung kain namin.
Dami na naman yung kanin namin dito.
Goodbye diet na naman. <laughs> Wala na naman pong diet.
Tumataba na kami.
<laughs> Lagyan po ng tiyan ni Kabida.
Pero ang masarap kasi mga healthy food po itong mga kinakain natin.
Healthy. Walang ano, walang chemical.
Hindi mataba. Mataba lang dahil may taba, mantika.
Mantika. Po siya oh.
Hindi ko natin ito.
Tapos partner, karpa tsaka tilapia. Aw. Yun lang.
Ba?
Yun na.
Hindi na.
Natakot.
Pwede na siguro yan.
Oh, mamaya-maya po, kakain na. Oh, tumakas yung gas stove natin.
Lumakas. Sarap nito. Tapos kakain ka sa dahon ng saging. Manyaman, manyaman.
Manyaman, manyaman na naman.
So, yun mga kabida. Okay na po. At meron na kaming talbos dito. Yung karpa, mga tilapia. Tapos itong, tawag nito, sausawan namin, bagoong na may sili.
Hello.
Yan, tapos suka. Kanin namin, daming tambak. <laughs> Parang naman, nasita, oh. So, yun mga kabida. At tumila ko yung manok. <laughs> Bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap po namin sa bigay niyo po kaligtasan sa aming pangingisda at lagi niyo po kami gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name.
Amen. Kain po tayo.
Tayo.
Sabay-sabay po.
Yan na po.
Sabay na po kayo.
Tayo tayo.
Talbos ng kamote.
Pinisil mo. Oh, pinisil mo yung sili.
Oh, dalawang piraso.
Tignan natin itong karpa. Maduwi siya.
<laughs>
Oh, nasubo.
Kain po tayo.
Ano yung... Oh, nasubo po. Para po rin sa inyo. Oh. Libre ulam na naman. Meron pa kaming stock. <laughs> Mga dalag.
Ang dalag, pinabuhay ko.
Sarap po nitong kain namin. Saan yung kaninang... Eto.
Medyo talbos. Gutom na yung mga manok.
Oh, taba niya.
Sarap.
Tayo probinsya na naman.
Saluhan niyo po kami. Yaman na. Kulang pa sa lutong. Kulang pa na. Kulang pa.
Nalulutog yun na.
Pero luto na. Kaso, kulang pa sa ang sarap mga kabida. Adventure, adventure na naman.
Sarap ng talbos, taba eh.
Pag ganun yung adventure namin, talagang grabe po yung panghuli kasi hindi mo nakikita yung isda. <laughs> Talagang hinahanap mo.
Hindi po namin alam kung makakahuli o hindi.
Ubusin natin yan. Konti lang pala eh pag nadali natin eh.
Sarap kasi ng ulam eh.
Terno sa sausawan. Sarap. Karpa na naman.
Napakalutong pa.
Dalawang beses tayo kumain ng karpa ngayon ah. Magkasunod. Pero first time namin makahuli ng ganitong karpa dito sa palaisdaan.
Hindi na sa karpa.
Sarap. Yaman.
Gusto natin yan. Almost sarap niya. Uy.
Tapos mamadali nga lang.
Yung
Arpa.
pag ganyan yung size.
Alanganin, no?
Alanganin. Sarap.
Ako.
Kala ko di natin maubos yung kanin.
Ito, kuha pa nito.
Sobra-sobra tayo.
Sarap.
Ano pa? Kanyaman, kanyaman.